Hi, mga kamoys. Today is nice weather. This morning is very cold, 8 grade only, but now is 25 grade dito sa labas. Ito ang mukha sa outside, mga kamoys. Ako ngayon pa ako nakalabas. Ang mukha, mga kamoys. Nag ano ako, kumain ako, mga kamoys. Kakain ako at si asawa ko. Kain kami ng ano, lunch. Nauna si asawa ko kasi galing siya sa trabaho, gutom, at ngayon ako na naligo. <laughs> At saka ngayon is I'm outside. I will ako, mga kamoys, oh. Naglawnmower na siya. Maybe is the last two, last one or Meinst du, gibt's noch Rasenmäher nächstes Mal? Oder das der letzte? Der letzte Rasenmäher? Das ist der letzte Rasenmäher jetzt? Der letzte oder nächstes Mal noch Rasenmäher? Of course. Oh, mag Rasenmäher pa daw kung siya. Rasenmäher is lawnmower, mga kamoys. At saka maraming mga ano, mga kamoys, maraming mga
Ja, November.
Ah, so, yeah. Yeah, when das na Wetter noch schön. Das Wetter noch schön besser, no? Okay, mga kamoys, at saka ako ang maguna dito, mga kamoys, itong mga maliit. Ako ang mag ano sa mga weeds dito, mga kamoys. Yung mga maliit na weeds, ako ang maguna nito kasi si asawa ko hindi siya makaupo ng matino. Ako kasi as very small but terrible. <laughs> Siya is malaki, mga kamoys, so parang hindi niya gusto mag-upo ng yung like me ba nga mag-upo ako ng yung maliit na bangkit. At saka today is nice weather at saka mag ano siya, mag i-continue yun niya dito sa right side sa silingan namo, iapila niya, mga kamoys. At saka kasi wala silang lawnmower at saka mayroon silang malaking walnuts, like mango, like a mango tree, mga kamoys, but not mango, that is walnuts, parang mani ba kung sa ato pa baga mani. <laughs> Ang mani sa ato kay maliit na plants, dito kay parang mangga ang walnuts. Parang nuts talaga, mga kamoys, parang mani kung presko siya. At saka may hazelnuts din. Maliit-liit lang kaysa dito. Pero itong walnuts parang mango tree tingnan. Na? At saka doon mga apple nila, mga kamoys. Ang apple ko gi ano ko na, giipo ko na kasi kinain sa mga wispin. Wispin is kanang mga dagko nga Kanang unsa na honeybee, murag honeybee, mga kamoys. Oh. Sila nagkain dito sa mga prutas. Oh, mayroon pang naiwan oh. Di pa nila kinain, mga kamoys. Itong ano, Johannes Beer nga. Lak. Sarap. At saka maraming apple dito, mga kamoys, oh, nangahulog. Ito. Apple sa neighbor namin. At saka ito ang apple ni Tilda. Gi-harvest ko na kasi kinain sa mga pistin. At saka ito ang mukha sa garden namin. Maraming mga ano. Soll ist so? Hast du einmal Doris hier? Oh, wir haben doch keine Dingens. O iki iki, du hast gesagt keiner. Wenn wir kaufen nachher, wenn du möchtest. So ito ang pag-lawnmower niya, mga kamoys. At saka ang iki-iki, i-trim namin ng iba. Yung ano, i-trim namin ng ibang pangputol. Hindi ito. Kasi hindi yung maka ano sa mga kilid-kilid, mga kamoys. Tingnan mo. Hindi man niya maano ang kilid-kilid. Tingnan mo. Saka putlan ko yun, mga kamoys. Putlan ko yun. Kasi naging ano na siya. Pag pula na, mga kamoys, ano na siya. Noon puti yung paglabas niya. Ngayon na naging rosa. <laughs> Pag ano niya, mga kamoys, yung bago siyang namulak, puti, puti talaga. Hala, ngayon kaya naging siyang rosa, mga kamoys. <laughs> Turn into rosa. Ano pala, mga kamoys? That is my Weintrauben is ano, mga kamoys? Weintrauben is kaaslom. Weintrauben is grapes, mga kamoys. Ito ang grapes from Sister Pompi. Putulan ko ang mga dahon kasi nagkasakit, mga kamoys. May mga punggo, ano yung ano? Punchay? Hindi. Yung mga dahon niya nagkurot-kurot. Ano daw ko yun? Ano pa sa tao pa, bakterya, bakterya. <laughs> Ang nagkain daw nito ang mga buyog, o buyog. Ang buyog naglagay ng mga ano, mga kamoys, mga parang oo doon sa likod sa dahon, mga puti. At saka ito ang the best gumamela ko, mga kamoys. Puti ang flowers niya. I will show you. I will put this in the wall. <laughs> Udakan ko siya, mga kamoy. So ito lang mapa-flowers ko dito sa likod sa may other side. I will show you yung iba. Okay, mga kamoys, at saka ito ang mga hortensia ko. Magandang hortensia, mga kamoys. That is hortensia. That is hortensia. That is hortensia. Ito mga maliit. Ito ang wild cherry, mga kamoys. At saka dito may mga ano ako, mga bulaklak. Eh, hindi ito bulaklak, mga kamoys. This is climbing plants. And that is geranium. Gitanim ko yun sa front. Ito ang tinanim ko from Jocelyn. That is Jocelyn plants. Tinanim ko kasi gihumulan niya sa balde. Ngayon, tinanim ko siya, mga kamoy. Tingnan mo, hala, lalaki siya. At saka na, ano siya, namungingi, namungingi. <laughs> At saka ito from Delia Violet, binigay niya. Akala ko namatay siya doon sa ano kasi giputos ng cellophane. That is Limoncito from Germany. And that is Mayflower. And that is, I don't know the name. Nilagay ko siya sa loob, mga kamoys, namatay. Ngayon, nabuhay siya sa labas. Very complicated na. And doon may mga tanim pa ako. Danke for bringing the Müll.
I think lang sehen ich da.
Yeah, window seats na. That is all hortensia, but hindi siya namulak, mga kamoys. Nagtampo siya, pinutulan ko siya last year ng marami. Yung ano ba? Yung pinapuok na ano, putol. Gipuok o putol ba doon sa pinakatuktok, doon sa dulo, sa baba. At saka ngayon, mga kamoys, wala siyang bulaklak. I don't know kung mamulaklak pa ba siya. Malaki yun siya, mga kamoys. Last year is kay ganda, kay maraming flowers. Rosa ang flowers niya. Ngayon walang flowers na. At saka ito, iba na naman ang ano. At saka ito ang hortensia ko rin. At saka doon, mga kamoys, yung sabi ko, yung puti ang bulaklak, maging pula din yun. At saka ito ang gumamela kong rosa. Ito ang clematis. Patay na. At saka hortensia. Hortensia. And that is other flowers. That is also gumamela. The rosa gumamela, mga kamoys.
Sa ibang side, dito sa front yon. At saka, dito ang geranium. Yung sabi ko nga na may geranium dito. At saka, yung ano, rosas, putulan ko siya, mga kamoys, hindi na maganda tingnan. At saka, ito is din ibang ano kulay sa gumamela. Ano, old na yun siya, mga kamoys. Old na siya. At saka ito ang na, ano ko sa last year. Okay, mga kamoys. Ito lang. Ito ang harapan naming door. Door sa harapan, may mga angel ako para ni Opa o ni Oma, para sa mga parents-in-law kong namatay. Dedicated to them. <laughs> Dito sila nakatira, mga kamoys. At saka ito ang mga angel ko. May ano yun, may ilaw sa gabi at araw. <laughs> At saka that is chrysanthemum. Ano chrysanthemum sa atin? Parang may pangalan yun sa atin, mga kamoys. At saka ito lang, mga kamoys, hanggang dulo doon mag lawnmower si asawa ko. Dito natapos na niya. And dito na, at saka pupunta na ako sa loob, mga kamoys. Nag-ano din ako. Diba nag-ano ako ng rugs at saka tipis, yung carpet. <laughs> Iano ko siya, mga kamoys. Ihus-hus-hus ko. Anong hus-hus-hus, mga kamoys? Tanggalin ang mga alikabok. <laughs> Okay, mga kamoys, thank you for watching. May mga tanim pa ko doon, mga kamoys. Oh. Kang Jocelyn din yon, yung nasa gitna. Oh, may ikog siya, mga kamoys, may ikog. <laughs> At saka, ito lang, mga kamoys. Ito ang tanim kong ano din pangbitay, mga kamoys. Okay. Thank you for watching. Have a blessed weekend po.